Hello mga igan! Ibahagi ko lang po yung tanim na kamatis ni tatay. Ayan po, dinidiligan niya po gamit po yung ginawa niyang pandilig. Bali ito po yung pinaglagyan ng pintura. And then nilagyan niya lang po ng manipis na kawayan para maging hawakan po. Nakakatuwa po yung tanim ni tatay dahil marami na rin pong bulaklak at may makikita na rin pong maliliit na bunga. At alam niyo po ba, dahil sa sipag ni tatay sa pagtatanim, yung pong mga rekado at pangsahog namin sa lutuing ulam ay libre na. Bukod po sa mga tanim niya sa bukirin, marami pa rin po siyang halaman dito po sa gilid ng bahay nila at sa looban. Bukod po sa kamatis, may tanim pa po siyang dalawang klaseng sili. Yung sili po na ginagamit niya para sa chili powder at yung pong sili na ginagamit na pansahog sa sinigang. Yan, ano yan, Tay?
Siling na siling labuyo. Alam liit pa eh. Siling labuyo.
Hello mga igan! Natuwa lang po ako dito sa tanim ni tatay na kamatis. Ang lalaki na po ng bunga. Bali ito po yung pinakita ko nung isang araw na dinidiligan po ni tatay. Ayan po, ang lalaki na po ng bunga niya. Ayan po mga igan, ang dami pong bunga ng tanim ni tatay na kamatis. At marami pa rin pong nagsusulputan na mga bulaklak. So ibig sabihin po niyan, patuloy pa rin po yung pamumunga niya. Ayan po, bali yung po mga tanim niya ay ginagamit po namin sa mga lutuin. And then yung iba po nabebenta po kasi may tindahan naman po si nanay. Mga igan, siguro po mga 2 hanggang 3 araw po, yung iba po dyan ay pwede nang pitasin. Tunay nga po na kapag may tinanim ay talaga naman pong tiyak may aanihin at libre na po ang rekado sa mga lutuin. Ang galing po ni tatay. Muli hanggang dito na lamang po muna. Muli maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat.